Read. Ayan, good evening, Miss Madam Mela.
Good. Magandang gabi at maligayang Pasko.
Kamusta po ang Pasko ninyo?
Well, malungkot kasi kamamatay lang ng lolo ko <laughs> nung Wednesday. But I guess I'm embracing the holiday season with so much hope because next year I will be entering a new chapter, which is me as a student in Spain. Ako'y mag-masters for 1 year and a half. So alis ako sa January and excited ako sa mga bagong magaganap sa buhay ko.
Matagal-tagal ka naming mamimiss, pero meron ka bang mga iiwan ng projects na pwede naming pagkaabalahan muna na about you while waiting for you na habang nasa Spain ka?
Definitely, makikita ninyo ang adventures ko in Spain. Kung merong Emily in Paris, merong Mela in Madrid. <laughs> That's number one.
Ang bongga na.
Number two, abangan natin kung merong second season ng Sparks Camp, ang first ever queer dating reality show ng bansa.
Yes!
And I guess I'll be in touch on TikTok, di ba, on social media. Kasi ano naman, thank God for the internet and social media because madali pa rin nating maabot ang isa't isa.
And on tonight's festivities, it's Creators Night. Ano yung parang content or let's say, nangyari this year na na-appreciate mo na, ay, buti pala may ganito sa TikTok or buti pala may ganyan sa internet or online na somehow nakapagpaganda ng mga perspective natin, ng lives natin, ng 2023 natin.
Ako, pinakamahalagang nagawa ng TikTok ay binigyan niya ng oportunidad lahat para makilala, para marinig, para makita ang talento, especially the queer content creators like me. We now know of Sassa Gurl, Pipay, yung FM, MNL, ang ating mga drag queens. Nabigyan niya tayo ng espasyo pagdating sa entertainment. On my end naman as a creator, it allowed me to really create educational content so that people can understand what it's like to be queer in the Philippines and to live as a queer person across the world. So, nabigyan niya tayo ng pagkakataon at maganda yung pagkakataon na yon.
And the Christmas is just around the corner.
Yes.
Pwede mo bang ma-share ano yung Christmas wish mo for yourself, for the country siguro, or for your friends and followers?
Ang Christmas wish ko definitely is good health. Para sa akin, para sa pamilya ko, para sa lahat. Kasi hindi natin magagawang kumilos at tuparin ang ating mga pangarap kung hindi tayo malusog. At syempre, sana mabaha tayo ng maraming pera. Kailangan ko po ng pera. <laughs> Pang tuition po, but more than anything else, yun, sana ay magkaroon tayo ng meaningful experiences pa in 2024 that will help us grow as individuals, as Filipinos.
Would you like to add anything, like a message to our kapatids na mapapakapanood nito?
Sa lahat ng mga kapatid, marami tayong pinagdaanan at unti-unti nang nagbukas ang lahat ng mga bagay ngayon. Sana sa muli nating pagkikita, sa muli nating pagtatrabaho, sa muli nating paglabas, ay unti-unting mabuo ang pag-asa na lahat ng mga pangarap na pansamantalang nahinto during the pandemic, ngayon pwede na nating tuparin. If there's one thing I've learned about the pandemic, it's merely to try everything that we want to try because we'll never know, di ba? Hindi natin alam kung matutupad natin sila hanggat hindi tayo sumubok.